Unan ka ba?
Ay, hindi bagay sa akin yan. Try mo sa'yo.
Nandiyan pala mga lods. Gusto niyong malaman kung paano ko ginawa to? Paano naging dalawa?
Ako'y laway ako eh.
Tapusin niyo ang video to at ituturo ko sa inyo. Let's go! Punta tayo sa CapCut. Yung wala pang CapCut, meron po sa Play Store. Download nyo na po. Bale, may nakahanda na po akong isang video dyan. Add na lang po tayo ng isa pang video. Punta tayo sa may ating album o gallery. Dapat po may nakahanda na kayong video na dapat dyan. Then, click po natin yung video kinuha natin sa ating album. Tapos, click po natin yung overlay. Press po natin yung video binaba natin. Tapos, dalhin natin sa tamang tao. Este sa unahan. Pantay natin sa taas na video. Tapos, hanapin natin yung tao na loko sa'yo. Este, yung CapCut. Click ulit natin yung remove background. Tapos, antayin natin mag one hundred percent yan. Then, kung gusto mo baguhin ang posisyon ng isang video, i-press po lang yung nasa babang video. Tapos, pwede mo nang ilipat yan kung saan mo gustong iposisyon. Finally, kung naisayos mo na lahat at alam mo okay na, export na natin. Yan na nga mga Lods, nasubaybayan niyo ba? Salamat sa inyong panonood. Gawin niyo na!